Yung mga nag-angry reacts at nagkaka-reacts. Ito po, iba-ibang mga post. Pare-pareho yung mga content ito, medyo mas obvious. Ito sa multi-purpose.
Troll. Yung kaninang pagkakapaliwanag talagang mabigat kasi unang-una hindi lang yung mga nakaupo ang binanatan. Pero alam niyo, ang totoo, dito sa Pasig, pag may issue, ang nanunungkulan hindi na talaga sumasagot, umiiwas. Kasi ano? Kasi totoo yung issue. Dapat sila ang sumagot kasi sila yung nanunungkulan eh. Dami, magulo na sa Pasig, ano? Ibang-iba yung reaksyon ng mga taga-ibang lugar sa Pasig kasi ang nagiging tingin ng marami, lalo na sa social media, is ang ganda ng Pasig. Tsaka parang nandito yung future leader ng Pilipinas. Pero isang katotohanan dito siguro, mismo dapat manggaling sa mga taga-Pasig yung totoong nangyayari dito sa amin. Na dito na lang makikita natin na parang hindi tama at hindi sang-ayon sa tunay na nangyayari yung ipinaliliwanag ng mga nanunungkulan dito sa amin. Lalong-lalo na po si Mayor Vico. Kamakailan, pinaliwanag niya yung tungkol sa, sa troll, no? Na napakarami daw troll ngayon dito sa Pasig kasi may, may laban, may kalaban siya ngayon dito sa Pasig. Dito parang nagsisisi nga ako ngayon eh, no? <laughs> Kasi parang yung iniidolo ng Pilipinas, parang dito sa Pasig hindi naman. Sana kung nagtuloy-tuloy, sana kung maganda talaga yung pamamalakad na nakita namin dito sa Pasig. Pero parang ibang-iba. Mukhang kabaliktaran. Kabaliktaran yung lumalabas sa social media, sa mga balita. Yung totoong issue dapat, dapat ang sumasagot taga-Pasig. Siguro dapat ang pakinggan ng mga mamamayan, hindi lang ng taga-Pasig, ng mga Pilipino. Is kami. Kasi marami talagang troll. At tiyak ako, yung troll na yan, eh matagal nang inaalagaan. Paano meron isang simpleng mamamayan na binabanatan sa isang page na troll account? Para saan yung ganon? Ibig sabihin, pinambebengga nila. Ginagamit nila itong pambebengga dun sa mga kalaban nila, pati dun sa mga normal na ordinaryong mamamayan ng Pasig. Yun ang masakit dito eh. So ako nalulungkot naman dito na yung tinulungan ko noong twenty nineteen para pamunuan ng Pasig, eh, eh ganito pala. Mismo si Mayor Vico na nagpapatunay na yung mga bawat paliwanag niya is talagang taliwas. Gustong i- i- ilihis yung paniniwala ng tao na malinis sila. Ang isang pinagmamalaki ni Mayor Vico, yung transparency ordinance niya. Nung nakaupo na siya, bawal nang kumuha ng ganto, ng ganyan, ng ganon. Bawal na interviewin yung ganto, si ganyan, si ganon. Kinakailangan dadaon sa, sa office of the mayor.
Yan po yung trabaho ng troll, baliktarin ang katotohanan. Si Philip po, nakilala ko, bata, kapag ka nung mga unang araw na mayor si Mayor Vico nung nanalo siya, yan ang sumasalubong sa amin na uh, yan ang nakikipag-usap, ang bait niyan. So, so nakilala ko yan na mababa yung loob. Tsaka talagang hindi ko akalain na siya yung mapapasama na magpapatakbo niyang, niyang troll account na yan. No? So, sa akin, Philip, ang bata mo pa, sana tumulong ka na lang. Tulungan mo kami. Alam ko, hindi ka taga-Pasig. Pero pagkakataon mo, ituwid mo yung pagkakamali mo. Ah, tanggalin mo yung sarili mo sa sitwasyon na yan. Hindi dapat ikaw magdusa dyan. Lumabas ka, ipaliwanag mo kung sino yung mga nag-uutos sa'yo.